You said that you have no plans in rejoining the ICC.
Yeah.
Why?
I don't see any reason why we should. The ICC, very simply, is supposed to take action when a country no longer has a functioning judiciary, has no longer some of the organs of states, the police, etc.
Malinaw yung sinabi ni President Marcos sa interview kay Toni Gonzaga. Ang sabi niya, hindi na siya makikipag-cooperate sa ICC at maraming beses niya sinabi sa mga interview sa media.
Pagbigyan niyo po ako at binibilang ko lang yung aming mga kandidato dahil tinitiyak ko na kompleto at wala pang napasabugan ng granada.
Ang atong gold karon nahurot og baligya. So kanang imong papel gigunitan nga bug-at kaayo ni adto kay daghan tag gold reserve, gaana kaayo na hantod nga wa nay nasod muhatag og di na mo honor ana kay wa na nay value. Ang unang gikawat ni Marcos ang atong gold reserves. Sige, si mobitaw nang niya ako. Actually, suko ko put na nila. Sige na nila baligya ang atong gold hantod karon gamay na lang kaayo.
Kaya naman po, wala po kayo <laughs> maririnig ng mga ganyan. Yan na po ang kaibahan ng Alyansa sa lahat ng mga ibang tumatakbo dito sa halalan na ito. Wala po kayong maririnig na masasamang salita. Wala po kayong maririnig na panakot. Wala po kayong maririnig ng pagmumura. Hindi natin isusuko ni isang pulgada ng ating teritoryo at hindi tayo kailangan sumunod sa kahit na sinong mga dayuhan.
Ang sabi niya, hindi niya raw isusuko sa mga dayuhan kahit isang pulgada. Pero bakit nagbago? Saan ba siya natakot? Dahil ba sa mga expose ni President Duterte, ex-former President Duterte? Kung gusto natin malaman ang katotohanan, dapat dito sa korte natin siya hinusgahan, hukuman ng Pilipinas dapat ang uusig sa kanya. Hindi yung mga banyaga na walang akses ang mga pamilya.
Hindi natin isusuko ni isang pulgada ng ating teritoryo at hindi tayo kailangan sumunod sa kahit na sinong mga dayuhan na kahit ano pang sabihin nila.
Mr. Duterte was arrested in compliance with our commitments to Interpol. Hours before his arrival, Interpol Manila received an official copy of the ICC warrant. This prompted the Prosecutor General of the Department of Justice to serve the warrant. Interpol asked for help, and we obliged because we have commitments to the Interpol, which we have to fulfill.
Issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law. And I want to ask you, sir, if you understand these rights.
I, of course, coming from you, it's very clear.
Now that you're asking, sir, for the basis of the warrant, the ICC had issued a warrant pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 718 of the same statute for murder, sir, committed in the Republic of the Philippines during the relevant period and as set forth in this warrant of arrest.
Must be in order, hindi lang dito lang.
Yung pagbasa ni Torre ng Miranda rights, tama ba yun bilang attorney?
Mali po. Kasi binasa lang niya Miranda rights sa Pilipinas. Hindi niya sinabi na may karapatan ng na iharap muna sa lokal na hukuman para masigurado ang kanyang mga karapatan ay narerespeto ng mga nag-aaresto, mga pulis, at yung karapatan na provisional liberty na bibigay ng lokal na hukuman.
Ang dami. Ay, siya kasi yan. Kay Sir Harry. Kaya nga, 4 point 5 yun. Kay Sir Harry.
Alam niyo, lahat ng aking mga sinabi ay dapat hindi naman automatic yan na ilahad sakay sa eroplano. Yun ang kanilang linabag.
Iyo po.
Kasi dapat na nakasaad sa Article 59 ng Rome Statute ay dadalhin muna siya sa lokal na hukuman.
Opo. Opo, yun po dapat yun.
Oo, para masigurado na narirespeto ang kanyang karapatang pantao.
Opo.
Kasama na yung pagbibigay ng interim na kalayaan habang hindi pa napapadala sa ICC.
Tayo po ay may ganap na karapatan at dapat makinabang sa yaman ng ating sariling bayan.